Yahoo! Magandang magandang gabi po sa ating lahat at ngayong gabi, tiyak ako manakit ang inyong mga liig dyan sa kakatingala sa ulap dahil nagta-timelapse na naman ako dito sa maliit na space sa kwarto ni Amo. Ayan, at maliban dito sa pagsakit ng inyong mga liig dyan, pasasakitin ko rin ang inyong mga ulo dahil hindi ninyo ako ngayon maintindihan.
What?
Magbibisaya ako sa buong video na ito. Kung bakit, wala lang dahil nauubusan na ako ng Tagalog. Yung aking Tagalog na baon ay 1,500 words lang. At iyon ay naubos ko nang nagamit dito sa pag voice over sa YT. So kasalanan ni YT, naubusan na ako ng Tagalog at ako'y magbibisaya na kahit anong gagawin kong mix and match ng aking Tagalog ay hindi na talaga magkatugma-tugma. Kaya sorry naman sa mga hindi Bisaya at kayo hindi ngayon makakaintindi. Masakit na yung liig nyo, pasasakitin ko pa yung mga ulo nyo dahil ako'y magbibisaya. Bahala kayo dyan. Kung sino yung mga hindi dyan Tagalog, <laughs> kung hindi marunong o hindi makakaintindi ng Bisaya, bahala kayo dyan. Ay magbibisaya ako ha. Dahil nauubusan na talaga ako ng Tagalog. Okay. At medyo, bakit hindi pa ako nagbisaya? Wait lang, magbisaya na nga ako. <laughs> Okay, katong mga dili Bisaya din ha, hawa na. Oh, pamahawa na mo din na sa ubos. <laughs> Kay kahibalo ko daghan kaayo nga dili Bisaya din ba. Ya karon kay gusto man ako magbisaya kay unsaon na magdin hurot na magini akong mga Bisaya, na unsaon ta magini ron. La pamahawa na mo din ha. Og di mo kasabot, mga may sabot o waay sabot, takas. <laughs> Ay nako, Bisaya 'yan ha, hindi 'yun Ilonggo. Ay ambot basta. Basta kung di mo kasabot, pamahawa, pila ra ba kabuk Bisaya dinhi? Murag si Merly Alexa ra man siguro Bisaya dinhi. Merly Alexa, Nene Vlogs, kinsa pa ba Bisaya dinhi? Lori Tornia Vlog, alam ko mas bati niya to, iba yung Bisaya nila pero medyo makasabot ni og Bisaya pero ganun pa man. Kung kunting Bisaya diyan talaga lang naman ang mga dili Bisaya pamahawa. O gusto mo maminaw, wa pa mo kasuway magbisaya, hala panuway mo. Panuway mo bag istoryang Bisaya, wala ko nagmura. <laughs> Ani lang jud ni. Ano jud ni mga Bisaya unsaon ta man gini ron. Ah, si ano kining si Mind Tulips, kay balo ko ani si Mind Tulips kay dili kasabot Bisaya. Pwede na to ni baligag piso. Hala sige, agik-ik man na siya katawa ron, di na bahala ka diha, Mind Tulips. Ah, kung nganong bigla ko nagbisaya, kinahutdan na lagi ko og Tagalog. Kay ngano, isa ka 1,500 words lang ang alam ko sa Tagalog. Unya gi-mix and match na ko, di naman gyud magkanda mao-mao akong Tagalog oy. Kay luoy na kay akong Tagalog. Bisayaon bitaw o di tuloy-tuloy akong baba ron napatay tayo diyan. Karon Habang kani ba nan tan ako dinhi sa kuan ba, sa clouds ba, kay murag lami na kay ilupad pabalik Pilipinas. Unya kay unsaon ta man gini pagbalik Pilipinas lagi kay naa lagi tay mga obligasyon. Unya gusto na ko mopauli, unya wa pa man jud ko nag-hit og 60 kay kini kung mag-working pagud tagod ay wa pa gud tay 60 na unsa ba ya, pero maabot gani kog 60 matan mo pauli man jud ko dayon og dayeg panghinambid sa Pilipinas lagi. Unsaon ta man gini ron kay gusto na man jud ko mopauli, pero lagi kay 56 pa lang ko, kulang pa jud ko og 4 ka tuig kay kumbati pa jud ko dinhi kay mao man gihapon og mopauli ko, di man gihapon ko makakita og trabaho dito kay tiguang na lagi. Unya unsaon man ni ron kay mukaon man jud ko, di kining mga idara napagini sa accumulation period pa jud, kaya magtrabaho pa ako, gustuhin ko man sa dili, at wala pa man po ko gisipa ni amo. Pero pag isipaon ko ni amo, aw, anytime oy lupad na unsa gud pod ori unsa gud nganong gimuluhod man gyud ka og mobira sa kanang laylayan sa sanina sa imong amo og "Ma'am, ayaw intaw ko sipa." Dili pod ingon na oy, dili na gani ka gusto sa amo, pahawa dayon na unsa pod ori, ngano gyud pod ori nga i dot-dot na nimo mo sarili din di man ka gusto sa amo, hinana ra gud na gud kasayon. Unya, maayo pod gani no kay ako isa pod ko sa nag-abroad, dugay-dugay na pod ko nag-abroad, pero wala gyud po ko hinuon gi kana bitawng gipangayuan gid sa akong mga ginikanan. Ako lang ba may kusa na manghatag kay kini kong buotan gud ta na pagkaanak niyo, buotan ta. Kita buotan na matulog. Bitaw no, kanang dili magud pod ko ingon nga anak na wala gipa eskwela gyud og gipahuman sa college pero dili na ganahan mo tabang sa ginikanan, dili pod kay wa pa ko nagkatrabaho sa unan, naa pa ko, under pa ko sa aking mga igsuo ay sa akong mga ginikanan sa Pilipinas no. Naingon na ginako na sa akong mama sa una na kung mutigulang mo ma, kamo ni papa, gusto ko ako magbantay sa inyo. Ana gyud ko, ako magbantay sa ila. Unya kadtong nagkasakit-sakit na akong mama, ako jud ang nag-shoulder sa lahat ng mga gastusin. Unya pagkahuman, siyempre ang akong mga igsuon kay daghan ba mi, kaluoy sa Ginoo no, 12 ba mi mga igsuon, baog pa gyud ang akong papa anang panahon na akong mama ug papa, baog pa gyud na sila anan nya naka-12 sila. Unya kanang akong mga igsuon tanan, sila ang nag-asikaso sa akong mga ginikanan dito sa Pilipinas. Unya ako lang man ang nag-isa sa out of 12 ka mga igsuon. Ako ra man pud ang isa na diri sa abroad kay ngano ako man pud ang perting isuga kay sila maski gani dal-on to akong magulang sa una sa iyang amiga sa ibang bansa, dili gid siya mauban kay mahadlok siya niya. Ako kay mura man jud ko kanang kiti-kiti man jud ko, gusto man gyud nako na asa ko dal-on sa akong tiil mo adto jud ko niya kay di gyud ko tugtan nila mo adto kog ibang bansa kay lagi pati na akong isuga mo away gyud kog amo og kailangan suko akong magulang namo abroad ko kay kuno patyon lang daw ko sa ibang bansa niya, di man jud ko musugot na ilaha kong babagan. So gusto gyud ako mag-abroad ngayon. Sa tanan namang mga igsuon, ako ra gyud ang nakagawas sa abroad kay di gid sila gusto. So karon ako ang nag-finance sa Pilipinas, sila naman karon nagtrabaho para doon sila mag-asikaso kay Papa. Kasi karon gani 10 years ago namatay na akong mama. Pero bago namatay akong mama, naa na ko abroad nya.
Ako na ang nagsuporta sa ilaha. Tapos hanggang karon, tuloy-tuloy pa rin yon hanggang sabi ko nga hasta mahuman ko og o maabot ko og 60 usa ko mo pauli kay siyempre pag 60 pwede naman ka mo tawag ani mag-apply bitaw og kanang pension. Ako na ko'y pension na unsa gud ay. Sila ra di kabalo pension na pension po ko kunyari nagnaningkamot po ko no siyempre mo kana ingon ako no kaning mga magtrabaho ta abroad dili po damo dili nato pwede na tanan nato ihatag sa itong pamilya. Kinahanglan pod pag save po kag para sa imo ha. Kay para pag mo pauli ka mag-hit ka na og 60, gustuhin mo man sa hindi, naa jud kay pensyon na madawat. Kaya ako karon kampante jud ko na naa ako'y pension madawat unya nag hapit na pod siguro, adi pod hapit, pero fully paid na ako sa ako ang life insurance, yung mga inana ba. So pagdating na panahon na mag-mature, by that time tiguang-tiguang na pod ka gamay, o kung di ka pa mamatay og sayo no, o di ko mamatay sayo, pero og mamatay kog sayo, aw naa gihapon sila makuha kay lagi na-insured ko na yung ako ang kinabuhi ana oh, unya og mamatay daw unya og magkasakit-sakit pwede pod ma-hospital dahil nga naka-ready na ko. So ingon ana na kaya kita tanan mga OFW, ayaw ninyo ipanghatag tanan ninyong kwarta. Manghatag lagi ta, yes of course, dahil ato ang managong obligasyon no. Pero ayaw gyud ninyo ihurot og hatag tanan kay maglisod ta inig uli nato pastila na unsa gud ay. Mo pauli ta unya wa na tay kwarta kay lagi gipanghatag tanan o di pag uli nato nga ayaw sad. Kinahanglan mo pauli ta naa tay kwarta, naa tay na save. Pag abot sa panahon nakita mo tiguang na 60 pataas, dili na kita na maayo gid mo trabaho kay lagi sakit na, daghan na ta mga naipon nga mga aray. Kaya dapat naa na tay ipon. O hala, naunsa naman din istorya ha, perti na ba din akong yaw-yaw unya na pizza daw. Naka 20 naman, naka 8 minutes naman day ko naunsa naman din ni. Unya na sira po kog yaw-yaw ani murahan naman hinuon ko ani hinuon po karon og nasuko. Wala naman ni maayo ni istorya ha. Mura naman hinuon kog nasuko. Adto na ko ay.